Bilang Pilipino, ma'am, kanino po kayo mas mahigit na tiwala ngayon? Kay Pangulong Marcos o kay VP Sara Duterte, ma'am?
Kay VP Sara.
VP Sara. Okay, ma'am, may tanong lang po ako, ma'am. Isa lang po, ah. Opinion nyo lang, ma'am, ah. Nung isang araw po, sabi ni VP Sara, huhukayin daw po niya yung bangkay ng tatay ni BBM. Itatapon daw niya po sa West Philippine Sea. Ano po ang komento niyo, ma'am? Sang-ayon po ba kayo? Tama ba o mali?
Ay, hindi rin ako sang-ayon dun.
Sa sinabi ni VP Sara, huhukayin daw niya yung bangkay ng tatay ni Bongbong, itatapon daw niya sa West Philippine Sea. Ano pong comment niyo doon, sir?
Bawal yun. Nailibing na yun eh.
Opo.
Tapos kaya pa parang nakakabastos.
Pangalawang pangulo.
Si VP Sara. Opo, bilang po nagtitiwala kay VP Sara, sir. Tatanong ko lang po, ma'am. Ano pong opinion niyo doon sa binitawang salita ni VP Sara? Nahuhukayin daw niya yung bangkay ng tatay ni BBM, itatapon niya sa West Philippine Sea. Ano pong komento niyo doon bilang supporter ni VP Sara? Tama po ba yung sinabi niya o mali?
Opinion niya po yun eh.
Opo.
So, lahat naman ng tao may kanya-kanyang opinion. So, susuportahan na lang natin yung opinion ni yes.
Supportahan na lang po. Sa tingin niyo tama o mali, sir?
Hmm, may point naman po.
Bilang personal opinion. May point. Nung makalawang araw, nagbitaw po ng salita si VP Sara. Sabi niya, huhukayin daw po niya yung bangkay ng tatay ni BBM. Itatapon daw niya po sa West Philippine Sea. Ano po ang masasabi niyo po doon ay?
Pangit yun, masama yun. Kasi ano na, patay na, huhukayin mo pa. Kaya
Yun nga pagkakaano, ah.
Yun, sabi niya po, huhukayin daw niya yung bangkay ng tatay ni BBM.
Alam mo sir, Pilipino tayo, medyo masakit sa atin yun. Dapat hindi na siya nagsalita ng gano'n na medyo masakit.
Ihiwalay nila yung politics sa kapakanan ng bayan. Kasi pag hindi sila magkakasundo, magkakawatak-watak lang ang Pilipinas.
Andito tayo ngayon sa Lower Bicutan sa Taguig. Aalamin natin ngayon guys kung ano ang reaksyon at opinion ng mga tao tungkol sa sinabi ni VP Sara na huhukayin daw niya yung labi o bangkay ni Apo Lakay at itatapon daw niya sa West Philippine Sea. Alamin natin kung ano ang reaksyon ng mga tao dito sa Lower Bicutan, Taguig. Tanungin na rin natin kung kanino sila mas may tiwala, kay Pangulong Bongbong Marcos ba o kay VP Sara Duterte. Tara, simulan na natin opinion. Guys, uncut po ito. Walang cut ang ating video mula umpisa hanggang matapos. Kayo na humusga pagkatapos ng video. Tara, let's go! Sir, good afternoon. Pwede mag-survey? Nagtatanong lang kami, sir, kung sa nangyayari ngayon sa ating gobyerno, kanino po kayo mas nagtitiwala ngayon? Kay Pangulong Marcos o kay VP Sara?
Marcos pa rin.
Marcos po. Sir, narinig niyo po ba yung sinabi ni VP Sara Duterte na huhukayin daw niya yung bangkay ni Apo Lakay, itatapon daw niya sa West Philippine Sea? Meron po ba kayong opinion tungkol doon, sir? Ano masasabi niyo, sir?
Eh, nasa kanila na yan. Pero para sa amin, maganda yung palakad ni Marcos ngayon.
Ni Marcos, sir. So yung sinabi ni VP Sara, bali wala sa inyo yun. Hindi, wala kayong pakialam doon, sir.
Eh, si Marcos yung mga ano, kasi siya yung presidente ngayon eh.
Opo, suportahan na lang, sir, no?
Natural.
Opo, thank you po, thank you po. God bless, sir. Ay, kay Pangulong Marcos. Sir, good afternoon. Pwede mag-survey? Survey lang kami. Sir, opinion lang, opinion lang bilang Pilipino. Tatabi tayo, may truck.
Ma'am, paabala naman, 5 seconds lang, ma'am. Nag-survey lang po kami, ma'am, sa mga nangyayari po sa ating gobyerno ngayon. Kanino po kayo mas may tiwala ngayon? Sa Pangulong Marcos o kay VP Sara Duterte? Opinion po bilang Pilipino, ma'am. Opinion lang po, survey. Kanino po kayo mas nagtitiwala sa kanilang dalawa ngayon?
Kay BBM po.
BBM, ma'am. Ma'am, narinig niyo po sinabi ni VP Sara na huhukayin daw niya yung bangkay ni Pangulong Marcos, yung tatay, tapos itatapon daw niya sa West Philippine Sea. Ano po ang opinion niyo tungkol doon, ma'am? Meron po kayo masasabi tungkol doon?
Wala na po.
Wala po kayo masasabi. Thank you po. <laughs> Ano si ma'am? Ma'am, paabala naman, 5 seconds lang, survey lang po. Ma'am, bilang Pilipino, ma'am, sa mga nangyayaring gulo sa gobyerno, kanino po kayo mas nagtitiwala ngayon? Kay Pangulong Marcos o kay VP Sara Duterte? Yung opinion niyo lang po bilang Pilipino, ma'am.
Kasi para sa akin, siyempre kay Pangulo.
Pangulong Marcos, ma'am. Ma'am, late lang po ng isang araw, sabi ni VP Sara Duterte, huhukayin daw po niya yung bangkay ni Apo Lakay, itatapon daw niya po sa West Philippine Sea. Ano po masasabi niyo doon, ay?
Ay, <laughs> wala ako.
Meron, ano po opinion niyo tungkol doon sa sinabi niya?
Siyempre mali po 'yan kasi opo, kasi Vice President siya tapos magsasabi ng gano'n.
Mali po, ma'am.
Ako taga Mindanao ako, Sara ako, pero mali yung sinabi niya.
Opo.
Yun lang po.
Taga Mindanao niyo, pero mali po, ma'am. Pero si BBM po ang mas pinagkatiwalaan niyo sa dalawa. Opo. Thank you, ma'am. Salamat po sa opinion. Ito. Saan tayo? Dito muna tayo sa labas. Ha? Dito muna tayo, tayo. Sino ba? Sir! Ay, may ginagawa siya. Di sa ba lang ginagawa? Dito tayo. Aha. Sir, pwede manghingi ng opinion? Survey lang po. Nag-survey lang po kami. Sir, bilang Pilipino po, sir, sa mga nangyayari ngayon sa gobyerno, kanino po kayo mas mahigit na tiwala? Kay Pangulong Marcos o kay VP Sara Duterte? Opinion niyo lang po bilang Pilipino, sir. Not about election po ito.
Kay BBM pa rin.
BBM pa rin, sir. Sir, nung makalawa lang po, sinabi ni VP Sara, huhukayin daw niya po yung bangkay ng tatay ni BBM. Itatapon niya daw po sa West Philippine Sea. Ano po ang comment niyo doon, sir? May masasabi po kayo?
Kalokohan na yun, sir.
Opo.
Nakalibing na yung tao eh. Hukayin pa, di ba?
Opo.
Nananahimik na.
Sa tingin niyo po, sir, tama yung sinabi niya o mali, sir?
Para sa akin, mali yun.
Mali po, sir. Opo. Ma'am, kayo, ma'am. Sa nangyayari ngayon sa gobyerno, ma'am, kanino po kayo mas may tiwala? Kay Pangulong Marcos o kay VP Sara Duterte? Survey lang po bilang Pilipino, ma'am. Opinion.
Para makita ka, teka, ano, Gina, dito ka.
Si, ma'am, sino po mas pinagkatiwalaan niyo sa dalawa? Hindi po tungkol sa eleksyon to.
Sure ka? Hindi sa eleksyon yan? Sure ka hindi sa eleksyon yan?
Ano daw po?
Sure ka daw na hindi sa election?
Hindi, ma'am, ano po to? Ano yung trust rating, yung tiwala ng taong bayan na kanino, ma'am, yun po yung sinasurvey namin.
Hindi ko maano.
Wala, ma'am, no comment kayo, no comment. Okay, sige, ma'am. Thank you po, thank you. Thank you, sir. Ah. Sir, pwede pa survey lang? Opinion niyo lang, sir. Nag-survey lang po kami bilang Pilipino, sir. Kanino po kayo mas nagtitiwala ngayon? Kay Pangulong Marcos o kay VP Sara?
Sa mga nangyayaring gulo ngayon sa gobyerno, sino mas pinagkatiwalaan niyo, sir? Survey lang po.
Palagay ko, Bongbong pa rin.
Bongbong pa rin, sir. Sir, nung makalawa lang po, sinabi ni VP Sara, huhukayin daw niya yung bangkay ng tatay ni Bongbong, itatapon daw niya sa West Philippine Sea. Ano pong comment niyo doon, sir?
Bawal yun. Nailibing na yun eh.
Opo.
Tapos kaya pa, parang nakakabastos.
Nakakabastos po, sir. Sige po. Thank you po sa opinion, sir. God bless po. Sir, thank you po. Ma'am, pa-survey naman, 5 seconds lang. Ma'am, survey lang po, hindi tungkol sa eleksyon. Survey lang po tungkol sa tiwala ng tao sa dalawang namumuno. Ma'am, bilang Pilipino, ma'am, kanino po kayo mas higit na may tiwala ngayon? Sa Pangulo o sa pangalawang Pangulong Duterte? Yung tiwala niyo po, opinion niyo, ma'am.
Kay yung pangulo po ngayon.
Pangulong BBM, ma'am.
Hmm.
Nung makalawa lang, ma'am, sinabi po ni Vice President Sara Duterte, huhukayin daw po niya yung bangkay ng tatay ni BBM. Itatapon daw po niya sa West Philippine Sea. Ano po ang comment niyo doon, ma'am? Bilang Pilipino, ma'am, ano po ang masasabi niyo sa binitawang salita ni VP Sara?
Hmm, hindi ko
Huhukayin daw po niya yung bangkay, itatapon daw niya po sa dagat. May comment po kayo, ma'am. Meron kayo opinion? Ano opinion niyo, ma'am? Sa palagay niyo ba tama yun o mali, ma'am?
Siyempre mali po yun kasi nananahimik na po yung ano na nung ano ni ano, eh, hindi na po puwedeng ano yung galawin yun kasi nananahimik na.
Narinig niyo po yung sinabi niya ngayon, ma'am, sa balita?
Mm, opo.
Hindi po kayo sang-ayon doon, ma'am.
Hindi po, hindi po.
Sige, ma'am. Thank you po, ma'am. God bless. Yan. <laughs> Kaya, ma'am, ano po opinion niyo, ma'am? Tama ba yung sinabi ni VP Sara na huhukayin niya yung bangkay ni BB? Mali po, ma'am.
Kasi matagal na pong patay.
Opo, mali po.
Yun lang.
Sino pong pinagkatiwalaan niyo sa kanilang dalawa ngayon, ma'am? BBM o Sara?
Sara.
Sara Duterte, ma'am. Pero sa palagay niyo, kahit pinagkatiwalaan niyo si VP Sara, sa opinion niyo, mali po yung sinabi niya, ma'am?
Opo.
Opo. Igalang po yung...
Oo, galang lay patay.
Opo. Thank you, ma'am. God bless po. Thank you sa opinion, ma'am. Dito.